Hello po mga ka-Jesnabs, welcome back po sa ating channel. Meron pa bang mga aftershock dyan na nangyayari? Sana ay okay ang inyong mga kalagayan dyan, ano? At saka sana ay wala kayong ubo at saka lagnat na siyang simptomas nitong influenza-like na mga sakit, ano? Pag-usapan po natin itong pagsuspend ng klase. Meron pong nakakatawa na kumakalat sa mga messenger ng teachers. Ito daw, meron daw instruction na paki-remind sa mga school heads na i-minimize yung suspension of classes except in compliance to existing rules and regulations, as this is contributing to a lot of learning losses. Ito, pinakamatindi ito mga ka-Jesnabs. Grabe itong si school head. Ano ito? Just today. Ngayon lang daw. May nangyari na isang school head ay nagsuspende ng klase. Opo, sinuspende niya yung klase. Ano ba yung rason na sinuspende niya yung buong school? Ito lang daw ay just because of a dream. Nang dahil lang daw sa panaginip. Nako. Bakit yung panaginip mo ba ay sadyang makatotohanan? Or may mga nangyari na kayang panaginip itong si school head na parating nagiging totoo? Nako, sana hindi siya naging school head. Mas malaki ang kikitain niya kung siya ay naging fortune teller pag ganyan, ano? Mantakin mo naman pag nahulaan mo yung isang mayaman na tao, tapos sinabihan mo na mamamatay ka, huwag kang pumunta sa lugar na yan, may mangyayaring masama. Nako, parang yung sa Chinese na mga video, na nagiging totoo yung mga panaginip. Nagiging pera yung panaginip niya dahil binibigyan siya ng pabuya. E kung mahulaan niya kung ano ang numero ng loto, wow!
Anong lalabas ng lotto sa 6:52? Eh, biglang yaman ka niyan. So ito yung sinabi na we will be issuing a regional memo that district heads, school heads will be required to ask permission from the superintendent for localized suspension outside of the allowed activities stipulated in the school calendar. Nako naman, mga ka-school head. Ano ba ito na nangyayari sa atin? Nagiging paranoid na tayo dahil sa mga nangyayaring lindol. Hindi po natin sila masisisi, ano? Guys, hanggang dito na lang. Thank you. Thank you for having me. Paki-subscribe naman kung di nyo pa ito nagagawa. Bye-bye.